Alam ko nakagawa na ako ng mga video na marami sa pagpapalaki ng mga fry. At uh, syempre, itong video na to mga otits ay para sa kaotit natin. Gagawa natin siya ng video. Ayan, sagutin natin yung tanong niya kung paano mabilis na papalaki at nakakahabol tayo sa pagbebenta sa market. Ayan. Syempre, itong YouTube natin eh, para, para to sa mga newbie talaga, mga otits. Bonus na lang talaga yung mga naturuan, gumaling at naging master na, na nanonood pa rin sa channel natin. Maraming maraming salamat sa inyo mga kaotit. So ayan yung mga fry natin ngayon. Dati wala masyadong isda dito, pero ngayon, yan, naglaki na sila. So yun mga otits, may mga nagtatanong pala sa atin kung paano daw natin uh, mabilis na papalaki yung ating mga fry. So ayan mga otits, tignan nyo yung katawan ng mga fry natin. Ang gaganda ng mga katawan nila dito sa top view. Tapos ito na mga otits, nagkulayan na yung mga sinabi ko sa inyong fry pa lang eh, nakikita na nga natin agad kasi nagsisilver nga yung mga uh, body ng mga fry ng silverado natin. So ito naman mga otits yung iba, tignan nyo ang gaganda ng mga katawan. Halatang hindi napapabayaan mga otits. Last video natin, ito yung pinaka maliit na maliit pa, halos wala pang kulay na hiniwalay-hiwalay nga natin na ating pinag-uusapan. Pero kita nyo, uh, ang dami nila dito sa two point five gallons lang yan mga otits. Pero tingnan nyo, saktong-sakto lang yung katawan nila. Sobrang, sobrang fry pa talaga to nung nahiwalay natin dahil nakita agad natin kasi na-gender agad natin. Pero goods na goods mga otit kahit nasa two point five gallons lang yan. Siksik-liglig kasi tayo magpakain mga tito, kaya tingnan nyo ang gaganda ng katawan, no? Sa nagtatanong din ng setup natin dito sa trese, kasi syempre madalas ko nakikwento at lagi ako nandun nagba-vlog sa extended farm natin sa Bacoor. Dito sa trese, dito sa pinakataas, uh, two point five gallons, two point five, five gallons, tapos ten gallons lang yan. Tapos yung mga crown tail na ginender natin mga otits kung natatandaan nyo, eto na. Pinagsama-sama ko lang ngayon para sa video yung lalaki at babae. Pero kitang-kita nyo naman, uh, okay lang yan. Eh, yung pupula, tignan nyo. Selected yan mga tito. Selected. Mass breeding. Pero meron tayo mga otits, mga nakatabi na. Ayan, ang pupula niyan mga otits, oh. Partida. Ano pa yan? Makulimlim ang panahon. Mapula yan. So, mga naselect natin yan. Kailangan natin magparami kasi ang dami rin naghahanap na ito. Nasabi ko sa inyo, uh, sobrang dami nating fry dati dito. Pero yung mga dating lumaki na na fry, nilipat na natin syempre sa mga grow out para mas mabilis lumaki. Yung mga fry na to, bagong batch to ng mga fry na papalakihin natin. So dito muna sila ngayon. Tapos sunod, lipat natin sila sa grow out para mas malaki yung nilalangoyan nila. Para mas mabilis nga silang lumaki. Mga iniwan din ako ditong mga uh, isang fry. Tinetesting ko lang din. So dito sila para Habang walang laman, eh meron kahit isang isda at hindi pa mahaya ng kitikiti. Ito, gaya na ito mga otits. Yan. Mag one week na dito to. Lilipat na natin to sunod sa malaking tank. Dati walang laman pero ngayon may mga naglalanguyan na ulit. So ayan mga otits, tuloy-tuloy ang ating production. Lalo ngayon mga tito, in demand na in demand yung guppy, kaya tuloy-tuloy yung production, kailangan tuloy-tuloy ang pagpapalaki. So paano natin mabilis na papalaki yung mga isda natin? So dapat malawak nga yung pinaglalangoyan nila, hindi sila siksikan, hindi crowded. Yan. Yan ang pinaka-importante. At syempre, magandang quality ng tubig mga otits. Hindi porket malinaw yung tubig nyo, eh quality na yan. Diba? Kasi lalo pag fry, kunyari mga gantong fry mga otits, halos anim hanggang pito kaya. Kaya natin magpakain hanggang pito sagad. So papakain lang tayo ng Titonomics Fish Food. By the way mga otits, sa mga gustong umorder nito, P M lang po, direct message lang sa page natin. Kasi ban na po yung Shopee at Lazada natin. Kaya yon, ako na mismo nagda-drop drop off sa G N T or kung malapit kayo sa Trece Martires Cavite, pwedeng uh, Lalamove mga otit. So ayan, sa mga nakapag-try na neto at namim-, nakakamiss na neto, <laughs> ano, ano kayo isda no? Yung mga isda nyo, kung namimiss na yung Titonomics Fish Food, uh, P M nyo lang ako sa F B page natin mga otits. Ayan, magiging masaya si Otits niyan. Salamat sa suporta mga tito. So ito yung pinapakain natin, gawa sa purong gulay, mayaman sa protina. May spirulina na rin pang color enhancer ng mga isda. Ako mismo nag-formulate niyan. Sikat na sikat sa Shopee at Lazada noon. Pero syempre, ayan mga otits. Ano muna tayo? Ah, uh, yun. Ah, tiyaga-tiyaga muna tayo. Makukuha rin natin ang ating goal. So Titonomics Fish Food, ito yung papakain natin mga tito. Ayan. Konti lang to mga tito, konting-konti lang talaga. Tapos, pag nagpakain tayo, yung Titonomics Fish Food kasi, pang breeder siya to sub-adult. Ah, wala akong powderize ngayon. So, dinudurog ko muna yan, oh. Dinudurog ko sa daliri ko. Pagpepiestahan na nila yan, mga otits. Ayan, pagpepiestahan na yan ang mga fry natin. So, pag nagpapakain ako, tinatansya ko lang din kasi may mga isda talaga na minsan sapat na sa kanila yung konti lang. Eto, sapat na sa kanila to. Mauubos na nila yan mga otits. Mauubos nila yan. Yan, mauubos nila yan mga otits. Sapat na sa kanila yan sa mga fry natin. Tignan nyo, naglalaki yan agad yung tiyan. So, pag nagpakain ka, dapat konti-konti lang. Para sa susunod na pagkain mo, kakain pa sila. Ang importante naman kasi hindi sila nagugutuman. Kasi itong mga to, galaw to ng galaw. So dahil nga malakas yung demand ng gapi sa market mga otits, kailangan eh marami yung production mo. At syempre, uh, mabilis mong napapalaki yung mga isda mo.
So ayan mga otits, kain lang sila dyan. Ayan, kung napansin nyo kanina nung na-video natin to sa top view, uh, medyo sakto yung katawan, pero ngayon mas nag-umbukan. Tingnan nyo. Ayan o. Oh. Gustong gusto nila yung Titonomics fish food natin. So ganyan lang yung pinapakain ko sa kanila. At goods na goods naman yan sa kanila mga otits. Ako mismo nag-formulate niyan, kaya solid na solid yung protein content niyan. Ayan mga otits. Oh. So ito yung mga crown tail natin, oh. Uh, meron na tayong nakatago na itong pang-out mga otits. Pero ito sa akin to. For breeding to. For breeding. Tingnan nyo, mapupula mga male natin ginamit dyan. Sobrang pula. Pati uh, pectoral fin, yung tenga. Eh puladong pulado, kala mo uh, red ear na ano talaga, full red na crown tail. Sobra. Nagre-red ear kasi yung mga tenga nila, grabe. So ayan, marami tayo ngayong mga isda mga tito. Sobrang dami nating isda. Nung nakaraan kasi naubos talaga at ngayon nagbabawi na ulit yung farm dito sa Trece. Sa Bacoor, naubos din yung mga isda doon. Salamat sa mga buyers natin, sa mga ka-otit natin na palaging bumibili. Ayan, nung nakaraan halos wala tayong mablog dito. <laughs> Although talagang hindi ako nagpapakita ng isda mga otit sa inyo. Pero maraming maraming salamat sa mga bumibili palagi ng mga isda natin. Ito yung buo. So ito oh, mga otits. Ito mga prep yan, di pa makita ulit yan. Susunod na video, makikita-kita ulit yan na madami-dami na. So ayan oh. Mga otits, sa mga gustong umorder ng fish food at ang isda, i-message nyo lang ako dito sa page natin. Ayan, nandito yan. Maraming maraming salamat sa solid na sumusuporta. Salamat sa inyo mga otit. Fish, sana meron kayo natutunan.